Ayan, hello, hello.
Hello everybody.
Ayan, tingnan nyo guys, so sobrang init. Grabe. Oh, samahan ninyo ako, ano, mag ano. Ayan. O, di ba? Kita nyo niyan, guys. Habang naglalakad ako. Mag-hi ka naman.
Bye. Teka, parang na yung cellphone ko nangyari.
Ha?
Mag-delete ka daw.
O, di ba? Sobrang init. Grabe.
Iikot ako.
Tabi tayo, guys. Guys, ikot ko ha. Ano?
Teka man, napindot ako sa cellphone ko. Wala yung ano. May ano, may phone.
Ha?
Sa Wawa.
Sino?
Sa amin ito, oh. Pakita ko sa'yo.
O, mag-shoutout ka sa mga ano, taga Samar.
Ah, binabati yung mga taga-Samar. Hi, hello.
Mag-shoutout ka.
Binabati ko mga kaibigan ko dyan.
Sa
Kapitbahay namin sa <laughs> Barangay Kalachuchi. <laughs>
<laughs> Dito tayo dadaan. Mainit dyan. Hello! Shoutout po. Magandang magandang hapon.
Ikaw at ako.
Oh, kanta ka. Ikaw at ako.
Pakita ko sa'yo para gusto mo maligo tayo.
Ha?
Para makarating ka ng Montalban. Yung pwede ka doon pwede ka mag-vlog doon.
Uy, ang ganda pa naman sa Montalban. Talaga?
Oo, ito mga picture, oh. Teka lang.
Mm-hmm. Pwede ako doon.
Pwede ka mag-sirena.
<laughs> O, di ba guys, sobrang init. Ha?
Yung mga, alam mo ba yung ano, yung mga macho dancer ng mga lalaki, yung ang tawag dito, yung Jumbo, yung di ba yung kumanta?
Adonis na sinasabi?
Jumbo Hotdog. Alam kumanta ng Jumbo Hotdog, yung sila grupo sila.
Jumbo Hotdog.
Oo.
Ay, doon sila nag ano, nag-shooting.
Oo, mga nakabrief sila.
Oh.
Tapos doon din yung Sagwan.
Oo.
Yung Sagwan na gold.
Oo.
Ang dami doon na shooting.
Talaga?
Oo. Sabi mo kay Dante.
Ay, may ano ka, may video ka?
Ito, oh. Napakita ko.
Tawid tayo, tara, let's go. Tatawid kami. Baka marinig ng boses, baka maka-copyright ako. Nag-ano ka rin? Nagba-vlog ka?
Hindi, hindi ako mahilig.
Ano ka, nagre-reels ka lang?
Wala lang. Video-video lang.
Video-video lang.
Ito.
Pinopost mo sa Facebook mo?
Oo. Maraming, maraming falls doon magaganda. At saka meron doon yung ano, Wawa Dam Falls na Napaliguan.
Oo. Ala, sige na guys, babay na kasi magkwentuhan pa muna kami ng aking kaibigan. Kaya babay na. Maraming maraming salamat. Ayan, sobrang init. Gumala pa kami. Oo. Bye-bye.
Halika! Ah, sige, thank you, ingat!
Wala kang ano dito? Wala ka pang boyfriend?
Ha?
Wala kang boyfriend?
Boyfriend?
Oo.
Kung boyfriend lang, ano yun? Hindi ko masasabi kasi naka... <laughs> Mamaya sasagot ko.
Hanap ako ng hanap, dito lang pala sa may Calbayog.
Oo. O siya, bye-bye! Maraming maraming salamat po. O, sige, bye-bye.